Check natin bakit may separate lane na naman dyan sa kabilang side na yan. That it should be itong side lang na to, ang lane na papunta doon. Pero meron din dito sa kabila, and then dun sa kabila niyan, merong pasalubong. Ayun oh, pasalubong. Bakit kaya may separate lane dyan, ka-driving? Let's check. Ayun, tapos yun, nakita nyo, may lumusot doon. So, pwedeng pumasok dito sa lane na to. Pero continuous pa rin yung other lane doon. So, ibig sabihin, merong nagbutas doon para makapasok sila dito sa lane na to. Sa itong part ng skyway na to. Pero meron pa rin still na separate lane talaga doon. Gumawa sila na isang lane. Yan. Palagay ko kasi ito ay pang counterflow. Siguro dahil alam nila na maraming luluwas ngayon, so they have to add another lane. So, yung biyahe ng ating mga drivers ay mas magiging efficient and maluwag. So, para lahat ay mas mabilis na makakarating sa kanilang mga pupuntahan. Ayan, ayan, dito siya, ayan na siya, dito siya nagtatapos. So, they will end up here and then magme-merge sila. Ayan, nag-merge sila, so towards this one lane din. So, lahat dito rin ang punta nila.